Yan po, si ate. Sige. Ah, alam mo siya. Ah, ay, ate Jing. Ah. Ay, Sarah, Sarah, Sarah.
Ano yan? Ano?
Ah? Te? Kevin? Aray ko! Kevin, Kevin. Ah.
Nagbibideo pala to. Masaway sa akin.
Kilala niyo naman ako, di ba? Di ba? Okay.
Cellphone yan, Kev? Kevin?
Apa, cellphone. Dalawa tayo sa apa. Pakita kasi ako kung gaano kalaki ang aming bahay. Ito.
Eh, Kev, pinapatay yung ilaw sa sala pala.
May tao naman sa baba. Ate, sino may tao sa baba?
Wala, walang tao doon.
May tao nga sa baba eh. Nakita akong pa eh. Oo nga, kaya hindi na ako baba. Kala ko sino tao ito eh.
Wala, walang tao doon.
Alin? Ayun na tao? Tao kaya sa baba. Tao kaya sa baba, te. Hindi ba alam? Tap na natin.